Tingnan mo 'to. Isang grupo ng mga drone ng Ukranya ang namamayani sa himpapawid sa isang napakahalagang rehiyon ng Ukranya. Aminado ang mga sundalong Ruso, hindi man lang namin maitaas ang aming ulo, lalo na ang igalaw ang aming mga sasakyan. Gusto mo bang malaman kung ano ginagawa ng mga drone doon? Pinoprotektahan ba nila ang mahalagang ugat ng Ukraine sa Donbass, Pokrovsk, ang sentrong daang bakal na sumusuporta sa resistensya ng Ukraine sa silangan? Kung bumagsak ang Pokrovsk, babagsak din ang kakayahang depensahan ang kalahati ng pinag-aagawang teritoryo. At alam yan ng Rusya. Kaya nitong mga araw, nagpadala sila ng column ng pagsalakay na may 29 armored vehicles para subukang butasin ang depensa. Resulta, lahat nawasak. 29 armored vehicles naging baluktot na bakal. Karamihan ay dahil sa mga drone, pero ito ang dapat mong malaman. Hindi lang pinanghahawakan ng Ukranya ang Pokrovsk. Ibinabalik din nila ang kung ano ang kanila. Magsimula tayo sa mga pangunahing bagay. Bakit napakahalaga ng Pokrovsk? Ang lungsod na ito ay tahanan ng isa sa mga pangunahing sentro ng tren sa rehiyon. Ang mga tren ang nagdadala ng mga sundalo, tangke, bala, pagkain at mga medikal na supply para sa buong linya ng labanan sa silangan. Dahil sa sentrong ito, mabilis dumating ang lahat sa loob ng ilang oras. Kung wala ito, kailangang dumaan ang parehong kargamento sa truck na aabutin ng ilang araw at kailangan pang dumaan ang mga truck sa kalsadang laging binobomba ng Russia. Marami ang hindi makakarating sa destinasyon nila. Kung mawawala ang Pokrovsk, mapuputol ang pangunahing linya ng supply na nagpapanatili sa mga puwersa ng Ukraine sa silangan na patuloy na gumagana. At may isa pa, 20 kilometro sa hilaga ng Pokrovsk, may isa pang lungsod na tinatawag na Dobropillia. Magkasama ang dalawang lungsod na ito sa pagtutulungan. Ang artileriya sa Dobropillia ay sumasaklaw sa mga papalapit sa hilaga ng Pokrovsk at ang artileriya sa Pokrovsk ay nagpoprotekta sa Dobropillia. Nagbubuo ito ng magkakapatong na larangan ng putok na nagpapahirap at nagpapamahal sa pagsulong ng mga Ruso. Kapag bumagsak ang isang lungsod, humihina rin ang iba. Sa panig ng mga Ruso, ang Pokrovsk ay nagsisilbing pintuan papasok sa natitirang bahagi ng rehiyon ng Donetsk na nasa ilalim pa ng kontrol ng Ukraine.
Kapag nakuha ng Rusya ang Pokrovsk, mabubuksan ang daan papunta sa Kramatorsk at Sloviansk. Ang pagsakop sa mga lungsod na ito ay magbibigay daan kay Putin na ideklara na natupad niya ang isa sa kanyang pangunahing layunin, ang ganap na kontrol sa rehiyon ng Donetsk. Higit pa ito sa teritoryo. Ito ay tungkol sa pagpapahayag sa mga Ruso at sa buong mundo na sulit ang digmaan. Propaganda lang ito. Pinapaliwanag ni Putin ang mga namatay at gastusing pang-ekonomiya. Dahil dito, itinipon ng Rusya ang kalahati ng kanilang puwersang pandigma sa rehiyong ito. Kalahati ng lahat ng sundalong sumusubok sumulong sa buong linya ng labanan ay narito, nakatutok sa pagsakop sa Pokrovsk. Sa kabila ng pagsisikap ng Rusya, hindi ayon sa plano ang nangyayari. Sa totoo lang, kabaligtaran ang nangyayari. Noong Oktubre, sinimulang bawiin ng Ukranya ang kanilang teritoryo. Pinalaya ng ika-82 Brigada ng Air Assault ang baryo ng Sukhetsk. Napakabilis ng operasyon, kaya hindi nakapag-react ang mga Ruso. 44 na sundalong Ruso ang napatay, 8 ang nasugatan, 9 ang sumuko. Simula pa lang iyon. Sa 10 araw, nabawi ng Ukranya ang 9 na baryo at nilinis pa ang 9 na iba pa mula sa mga grupong Ruso. Sa loob ng 10 araw, napalaya nila ang 186 na kilometro kuwadrado ng teritoryo. Para magkaideya sa laki, ito ay kasinlawak ng buong lungsod ng Washington, kabisera ng Estados Unidos. Alam mo ba kung anong kapalit nito para sa Rusya? 1,756 na sundalo ang nawala sa labanan, namatay, malubhang nasugatan o nahuli. Bukod dito, 75 sasakyang militar gaya ng tangke, truck at armored vehicles ang nawasak. Sa loob ng 2 buwang buo mula Agosto, mas naging dramatiko ang mga bilang. Mahigit 15,700 sundalong Ruso ang wala na sa laban at 1,364 na sasakyan at kagamitan ang nawasak. Mas marami pa itong kagamitang militar kaysa sa buong arsenal ng maraming maliliit na bansa. Ang mga tiyak na bilang ay nagsasalaysay ng malinaw na kwento. 36 na tangke ng Ruso ang nawasak. 121 armored vehicles ang naalis. 162 artillery systems ang na-neutralize. At 447 truck at sasakyang militar ang nawasak. At may isang numero na nagsisiwalat ng marami. 592 motorsiklo at quadricycle ang nawasak. At gusto mo bang malaman kung bakit gumagamit ang Rusya ng mga motorsiklo at quadricycle sa isang digmaan?
Dahil ang mga armored na sasakyang militar ay mabilis na nasisira, kaya nagsimula silang gumamit ng mga sibilyang sasakyan para maghatid ng mga sundalo. Murang motorsiklo, karaniwang quadricycle, ipinapakita nito ang antas ng kanilang pagkadesperado. Sa digmaang drone sa rehiyong ito, nakapagpabagsak ang puwersang Ukranyano ng 4,689 Russian na drone. Halos 5,000 drone ang nawasak. Ito ay isang digmaan na unti-unting pinangungunahan ng mga hindi pinapamunuan ng tao na sistema at ipinapakita ng mga numero kung sino ang nangingibabaw sa aspetong ito ng labanan. Kaya, paano nagagawa ng Ukraine ang ganitong pagkawasak? Sagot dito ang teknolohiya ng mga drone. At sa isang aspeto ng digmaan na bihirang lumabas sa balita, ang digmaang elektroniko. Bago ang digmaan, umaasa lang ang Ukraine sa inaangkat na mga drone, ngunit dahil sa pangangailangan, napilitan silang magbago. Ngayon, gumagawa na ang Ukraine ng milyon-milyong drone bawat taon. Layunin sa 2025 na makagawa ng 4 na milyong drone sa sariling bansa. Hindi lang ito mga drone para pagmamanman. Meron ding drone na pandigma, may pampasabog, kamikaze at may mahabang abot. Isang pamilya ng mga hindi pinapatakbong sistema na nagbabago sa kalikasan ng digmaang ito. May digmaang elektroniko rin. Ang mga drone ay pinapatakbo ng signal ng radyo at kinokontrol ng tao sa lupa gamit ang electromagnetic waves. Kung kaya mong harangin o guluhin ang mga signal na iyon, mawawala ng kontrol ang drone at babagsak ito. Iyan ang ginagawa ng unit ng digmaang elektroniko. Tuloy ang trabaho ng mga Ukrainian sa pagharang ng signal ng Russian drone habang iniingatan ang sarili nilang signal. Isa itong di nakikitang labanan sa electromagnetic spectrum na siyang nagtatakda kung sino ang makakagamit ng kanilang mga drone ng epektibo. At sa di nakikitang digmaang ito, malaki ang naging puhunan ng Ukraine. Narito ang tanong, bakit mahalaga ito? Nakakabawi ng teritoryo ang Ukraine at nasisira ang kagamitan ng Russia. Pero ano ngayon? Ano ang nababago nito sa huli? Dito natin mararating ang pinakapunto ng lahat ng pinag-uusapan natin dito. Hindi lang todo lumalaban ang Ukranya sa bawat baryo para manalo sa labanan, kundi para rin magtagumpay sa negosasyon. Ilang linggo na ang nakalipas. Nakatakda sanang magkita ang Pangulo ng Amerika, si Donald Trump, at ang Pangulo ng Rusya, si Vladimir Putin, sa Budapest. Layunin sanang talakayin ang pagtatapos ng digmaan, ngunit hindi natuloy ang pagpupulong.
Hindi na ito natuloy bago pa man magsimula. Sa mga paunang pag-uusap, malinaw na ipinahayag ng ministro ng Russia, Sergei Lavrov, ang posisyon ng Moscow. Hindi tinatanggap ng Russia ang simpleng tigil putukan. Gusto nila ng mas maraming teritoryo, gusto nila ng katiyakan na hindi kailanman sasali ang Ukraine sa NATO, at gusto nila ng malalawak na konsesyon. Direkta ang sagot ni Trump, "Ayokong magkaroon ng walang saysay na pagpupulong. Ayokong magsayang ng oras." Kinansela niya ang lahat. Nagkamali ng kalkula si Putin.
Hindi, ayokong magkaroon ng walang saysay na pagpupulong, ayokong magsayang ng oras ko, kaya tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Pero ginawa natin ang lahat ng mga malalaking kasunduan na iyon, malalaking kasunduan para sa kapayapaan. Lahat ay mga kasunduan para sa kapayapaan, matitibay na kasunduan bawat isa sa kanila. Pero ito,
Tumaya siyang makapaghihintay hanggang mapagod ang kanluran sa pagsuporta sa Ukraine at makukuha niya ang gusto niya sa tulong ni Trump. Dahil sa labis niyang paghingi at katigasan, napalayo pa niya si Trump. Isa iyong malaking pagkakamali. Pero ang ideya ng isang kasunduan ay nasa mesa pa rin at ang ideyang iyon ay tunay na banta para sa Ukraine. Ang pangunahing panukala ay ang pagyeyelo ng digmaan sa kasalukuyang mga linya. Ang teritoryong hawak ng bawat panig ngayon ang magiging hangganan bukas, kahit pansamantala lang. Alam mo ba kung bakit delikado ito sa Ukranya? Dahil ngayon, kontrolado ng Rusya ang halos 20% ng teritoryo ng Ukranya. Ang pag-freeze ngayon ay nangangahulugang gawing permanente ito. Mabibigyan ng gantimpala ang agresyon ng Rusya at si Putin ay mapapasa kanila ang mga nasakop niya sa pamamagitan ng dahas. At mas malala pa, magkakaroon siya ng oras para muling ayusin ang kanyang mga tropa, kumpunihin ang kanilang kagamitan, at sa hinaharap subukang umatake muli. Iyan mismo ang dahilan kung bakit matindi ang paglaban ng Ukraine ngayon. Bawat baryong nasasakop ngayon ay nagbabago ng mapa bukas. Kung sakaling magyelo ang mga linyang ito balang araw, gusto ng Ukraine na ito'y nasa pinakamalayo mula sa kanilang mga pangunahing lungsod. Gusto nilang mabawi ang pinakamarami hangga't maaari bago mapilitan sa anumang kasunduan. Pero may mas mahalagang bagay pang nangyayari. Nagpapadala ang Ukranya ng mensahe kay Trump sa Europa at sa buong mundo. Hindi kami natatalo. Lumalawak pa ang teritoryo namin. Hindi namin kailangan ng kasunduan. Kaya naming ipagpatuloy ang laban at mabawi pa ang iba. Bawat tagumpay sa larangan ng labanan ay nagbabago ng usapang diplomatiko. Mas lalong mahirap pilitin ang Ukraine na tanggapin ang hindi patas na kasunduan kapag nakikita ng buong mundo na sila ay sumusulong, na sila ay nananalo.
Napansin ni Pangulong Zelensky ang pattern. Tuwing binabanggit ng Estados Unidos ang pagtaas ng tulong militar, mabilis na nag-aalok si Putin ng negosasyon. Kapag hindi natutuloy ang tulong, biglang nawawala si Putin. Itinuro nito ang mahalagang aral. Ang lakas sa larangan ng labanan ay nagiging lakas sa mesa ng negosasyon. Bawat sira ng tangke ay nagpapahina kay Putin. Bawat baryo na nababawi ay nagpapalakas kay Zelensky. Kaya malinaw ang estratehiya ng Ukraine. Panatilihin ang presyon, huwag bigyan ng oras ang Russia para makabawi. Panatilihing mataas ang gastos ng digmaan hanggang sa hindi na ito kayanin ni Putin. May palatandaan na epektibo ang estratehiyang ito habang lalong nahihirapan ang ekonomiya ng Russia. Ang budget sa militar para sa taong 2025 ay tumaas ng 25%, pero kasabay nito, ang gobyerno ng Russia ay nagbabawas ng pondo sa ibang mga sektor. Babawasan ng higit kalahati ang budget ng programang nag-aalaga sa beterano, sugatang sundalo at pamilya ng mga namatay. Pag-isipan mo ang ibig sabihin nito. Mas mataas ang bayad ng Russia sa pag-recruit ng bagong sundalo kaysa sa pag-aalaga ng dati nang lumaban. Sinasira nito ang moral. Sinong sasali kung alam nilang pagbalik nilang sugatan, pababayaan lang pamilya nila? May issue rin sa tangke. Kayang gumawa o mag-ayos ng Rusya ng 300-400 tangke kada taon. Mga 34 kada buwan. Pero dito lang sa rehiyon ng Pokrovsk, 36 na tangke ang nawasak sa loob ng 2 buwan. Hindi tugma ang matematika. Mas mabilis nawawalan ng kagamitan ang Russia kaysa sa kaya nilang palitan. Hindi ito kayang mapanatili sa pangmatagalang panahon. Bawat araw na walang progreso ang Russia, lalo pang naghihirap ang kanilang ekonomiya dahil sa mga parusa. Isa na namang araw ng mga kaswalti sa militar na walang makabuluhang tagumpay. Isa na namang araw na mas nagiging mahina si Putin sa politika. Habang lumilipas ang mga araw, mas napapalakas ng Ukraine ang industriya ng drone, mas maraming tropa ang nasasanay, at napapahusay ang mga taktika. Ang bawat tagumpay ay nagpapadali sa paghingi ng tulong mula sa kanluran. Mas madaling kumbinsihin ang mga bansa na magpadala ng armas at yaman kapag nakikitang epektibo ito at sulit ang puhunan. Nilinaw ng mga lider ng Europa at Pangulong Zelensky sa kanilang pahayag na hindi dapat baguhin ang internasyonal na hangganan sa dahas. Hindi mo basta-basta pwedeng salakayin ang isang bansa, agawin ang teritoryo at asahan na tatanggapin iyon ng mundo.
Ito ay isang direktang mensahe laban sa anumang mungkahi na ipagpaliban ang digmaan at gawing lehitimo ang pananakop ng Russia. Tulad ng nakikita mo, ang Pokrovsk ay hindi lang basta isa pang lungsod na pinag-aagawan sa isang malayong digmaan. Ito ang puntong nagtatagpo ang lahat, kung saan nagkakasalubong ang labang militar at labang diplomatiko, kung saan hinuhubog ng kasalukuyan ang hinaharap. Lumalaban ang Ukraine para sa karapatang magpasya sa sarili nilang mga kondisyon bukas. Bawat metrong nababawi ay boto laban sa ipinataw na kasunduan. Isang pahayag ito. Hindi kami papayag makipagkasundo kung mahina ang aming posisyon. Ang mga baryo sa paligid ng Pokrovsk ay maaaring hindi lumabas sa mga pangunahing balita. Di sila kasing kilala ng ibang labanan, pero mahalaga sila. Nagpakita sila ng pagbabago ng direksyon sa digmaan. Inakala ng Rusya na panig sa kanila ang panahon, na mapapagod ang kanluran, na bibigay ang Ukraine, at sa huli makukuha ni Putin ang gusto niya. Gumagana sa dalawang panig ang digmaan ng pag-uurungan. Oo, nahihirapan ang Ukraine, pero pati ang Rusya. At ayon sa mga numero, maaaring mas nahihirapan pa ang Rusya. Kung hirap ang Rusya panatilihin ang mga baryong nasakop nila sa mataas na halaga, paano pa sila uusad sa buong Donetsk o mapapanatili ang hawak nilang teritoryo? Hindi pa tapos ang digmaan at patuloy pa ring sinasakop ng Rusya ang malaking bahagi ng teritoryo ng Ukraine. May mga mapagkukunan at kakayahan pa sila para magpatuloy, pero nagbabago na ang sitwasyon. Mahalaga ito. Hindi na lang basta lugar ang Pokrovsk, kundi naging simbolo na rin ito. Isang pagsubok ng determinasyon at laban sa lahat ng posibilidad, ipinapakita ng Ukranya na nananatiling matatag ang kanilang determinasyon. Ano sa tingin mo? Kung nakakabawi ng teritoryo ang Ukranya, magkakaroon ba sila ng mas malaking kapangyarihan para sa makatarungang kapayapaan? Magkomento ng iyong opinyon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maintindihan ang komplikadong sitwasyong ito, ibahagi mo ito sa iba na interesado rin sa mga ganitong paksa at mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang pagsusuri tungkol sa mga sigalot na humuhubog sa mundo natin ngayon. Hanggang sa muli.